Hello, good morning guys. Good morning. Ayan guys, ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Yan, ngayon guys, naglalakad tayo papunta sa ano, doon sa ano namin, sa farm. Ayan, ngayon guys, tingnan mo yung ano nila dito. Ay, ito yung ano, umaga ngayon dito sa amin.
Wait,
Ayan, maglalakad lang kami papunta sa kapatid ko. Ito yung paligid. Ayan guys, nagpa-fog din dito. Ayan, malamig ngayon. Pero mga seven o'clock pa lang ngayon ng umaga. Ah, medyo makulimlim. Siguro sana hindi umulan ngayon. Ayan, si Jaime nauuna sa akin. Ayan guys, oh. Basa ang lupa. Ah, umuulan, umulan siya kagabi. Kaya, ayan. Ah, malamig katas nagpa-fog ng umaga. Parang sa Baguio din. Ayan o, fog yan guys. Ayan o. Ayan. Sa mga puno ng niyog. Ayan, basa pa yung ano, dahon ng saging. Napadaan nga pala tayo dito sa ano, malaking puno. Ayan, matagal na ito guys na puno. Ayan. Ayan. Yan na lang yung ano, matandang puno na dinadaanan namin dito. Yung iba mga wala na. Ayan guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, dito tayo sa ano, Barangay Binol, Javier Leyte. Ah, inano ko guys na mag ano ako, mag-video ako. Dahil ano, yung maganda maglakad, wala pang init. Tsaka nakita ko kasi guys na nagpa-fog, kaya yun. Ano, Ano kasi ito dito guys, yung ano, malapit lang yung bundok dito sa amin, kaya ganyan. Pag umuulan-ulan na, yan, ah, malamig. Kitang-kita guys yung pag uh, nasa taas ng ano, sa taas ng niyugan. Ganon din dito. Pero doon banda talagang kita mo yung ano, kita mo yung puti. Dadaan tayo dito guys sa tulay na ito. Nung mga maliit pa kami, wala pang ganyan yan. Ayan. Lumulusong pa kami noon. Pero nung mga ano nakatagalan, yan, gumawa na ng ganito ng tulay. Ito na ngayon, maganda na. Pag uh, lumalakas yung tubig, ayan, nakakatawid na kami. Ayan, ito yan guys. Yun, nilagyan na ng ano doon. Uh, para hindi lumawak. Tsaka malaki na yung pinagbago dito sa lugar namin. Hindi tulad noon, nung mga bata pa kami. Eh, yun, dito mangilan-ngilan lang ang bahay. Parang natatandaan ko isa lang yung bahay dito. Ngayon marami na. Tsaka maganda na oh. May ginagawa pa lang ano pool dyan. Pero hindi pa natapos. Dito din sa kabila, maganda rin. Yan guys, good morning. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Mga seven o'clock pa lang dito guys. Kaya ganito kaganda. Ayun. Ayan yung fog.
Ito, kamag-anak ko rin dito guys. Oh. Ito yung garden nila. Ayan, meron siyang ano, tindahan din ng mga saging. Pero halos kamag-anak ko dito guys din lahat. Ayan. Bali, first time ko guys na ano, ah, nakita na may ganito ng umaga. Nagfafangga. Kaya naisipan ko mag, ano, mag-video para maipakita ko sa inyo yung ganda ng binulho. Ayan. Ay. Ay!
Yeah, oh, yaw. Kain tayo, mga.
Bakit? Ay, katatapos lang namin. Ayan yung pinsan ko. <laughs> Tinatawag ako, mag-almusal daw kami.
Ad, ad, adin litson dali.
Ha? <laughs> Tikang Dindoy.
Oo, adan bugto na akon. Tika nga, Davao dali.
Ay, Nancy?
Nancy, oo.
Ay, ala, salamat.
Dali, anay.
At nagkita kami. Iyon, nagbibideo pa pati ako, insan.
Oo. Dali. Adi di.
Ayan, tuloy tayo dito sa pinsan ko.
Nancy, adi mo pa to. Uli.
Dumating daw yung ano, pinsan ko galing ng Davao. Ah.
Aba daw ka mga riko.
Hello!
Naawod gud ka iyo day kay riko
<laughs> Ayun oh, yung maganda
Dali,
naman ini
kong pinsan.
dali.
maupay.
Oh, sige. Oh.
<laughs> Ayan.
Dalhin mo na.
Tumuloy tayo dito sa ano, bahay ng pinsan ko.
Hindi, ayaw, ayaw, wag, wag, dalhin mo na, dalhin mo.
Ayan oh, yung mag-asawa. <laughs>
Makakuha kita ito, mga
Ay, okay lang yan.
Hindi.
Ay, good morning. <laughs>
Ate Puli pa.
Ay, tirok-tirok ka.
Kay makita unta kita to Jinsan pula no kamo ba? Oh, pakay waray naman kita nagpa.
Oo, tama.
Ayaw kita kay maraksot kita day.
Oo, kay.
Agay. Kay nag-chat-chat man kita ni.
Oh, sige.
Dali, yaw.
Kita lang ha.
Te!
Mm-mm, oo.
Te, te, te! Ano ka picture ni Maymay?
Paul.
Diri sa ako. Ako di diri tatay.
Diri ito niya man
Ayun,
Tukan sa tubangan te
kay mang
ayun guys,
para
lipstick ito niya.
uh, ayan oh. Ah, kita-kita kami dito.
Ano na?
Kasama yung ano,
Doy, dili doy.
Ha?
anak niya at saka apo ko.
Dili.
Dito dito
Ayun.
Doy.
dito kuan na aton litson kay
Dali nga di.
Ayun.
bangin makasiring hira nga pobre kita.
Wa?
Ay, vlogger ka pa naman.
Ay, dapat wala. Dapat wala giiwa ang litson ba?
Da-
Di, di, te. Api dito, Ate San.
Ha? Oh, sige lang kasi nag-ano ko.
Ah, di na. Oh, sige, sige. Kato na picture ni May May. One, three, smile.
Ha? Yan.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
May ang mga tambok baya ni namong mga ka.
Um, ang ganda naman ng apo mo.
Ah, oo.
Lingkod na. Lingkod eh, para mag-istorya ka mo.
Oo, sige to. Eh, sige.
Ay, lakay ko tiya trabaho.
Mm.
Wala yaw gadakiharan ni kita kung tiyan pundo kadako.
Ha? Ay, sexy nga ni.
Makasiring hira nga ay nanambok gud nga haw.
Sexy ka nga ni.
Saan kayo sa Jinsan?
Adi la kami di diha Polomolok.
Ay, Polomolok.
Oo.
Oo, Jinsan.
Oo, ay ko ba eh.
Polomolok bagala thirty minutes la kung paspas la.
Marami kaming kamag-anak doon, Polomolok,
Ano ba ito? Magandang kuha.
Oo, kay harayo la kamo
T'boli.
Oh, wala kasi akong ayan.
banda kung hain man kung hain man kami ni takay na may trabaho kadto nga time.
So, sige, sige, san.
Oh, ginilas te.
Hindi, sige lang na eh.
Doon punta kami ng T'boli.
Oo. I- ibutang ko hin ano.
Tibuli. Abagaharayo ay paamon.
Polomolok.
Ha?
Diyan kami sa Rizal yung ba, sa Blanc Rizal.
Yan, ito lang.
Oh.
Doon kami nakatira.
Oh, ano ba ito? Nakalimot pa na kumay.
<laughs>
Yung mayroong mga pumiluan doon.
Oh.
Yan mga pinsan ko ngayon. Doon kami sa crossing, yung Maligo.
Patron na.
Oh.
Paggaling ka ng
Lingkod na.
Oo, sige, san.
Tacurong, via, via Makilala, madadaanan nyo sa amin highway.
Ala, ha? Ano ba yung... Yan, nasa siguro.
Mm. Nag-ano ka mo dito? May anak ka mo dito to?
Doy, wala man ang power.
Hindi, doon kami, doon ako galing.
Ay niya, ay.
Doon ako nakatira sa Mindanao.
Kay na, mo pagkantay May May na.
Punta kami doon, eh, kasal ng pam
Ano yung alipasak mo na ito mga kuwan? Niya na pagkantahan kay magsaba.
kasal ng pamangkin ko eh.
Niya na itong day.
Kasal ng pamangkin ko.
Eh, makanta na nga ni May May.
Niya na.
Oh.
Hmm.
Maya may.
Yan anay, May. Mga ang kuno anay.
thirty-three years bago kami nakauwi ng Mindanao.
Oh, may hanaluat ano?
Dayon, te. Dala niyo sinilas.
Kay kami hini,
Oo, day, sige.
Dala kayo,
Hmm.
gusti ay pa kami hini rapulit.
Yan eh, kayo.
Dire kita permi nga ni magkita pula no kay hatunga man
Dayon.
Oo.
inihira.
Oo, minsan-minsan lang.
Oo.
Kita din tayo.
Uy, ano, andito ka din.
Uh, hatunga.
Andito din ang aking kaibigan, oh. Anak ng ano, ni Ate Virgie, si Marlene. Ay,
Halika na.
Nung nagsabi nga siya na pupunta kami,
ay, andito din yung, ay sus, andito rin yung kamag-anak
Adi puli, oh.
hindi ko alam
ko.
Ay,
kung saan
<laughs> Uy, ala, reunion, reunion, oo, reunion kita.
nakita lang kitang personal. Facebook lang kita.
<laughs>
Lagi kita napapanood.
Kadi na kamo.
Lagi kita napapanood kaya.
Ah, ay, salamat ah.
Eh, sa wakas, nakita kita personal.
Nga sa reels, ano.
Dali dili pungko. May ada pa isa didi oh, dali.
<laughs> Nakaong kita, Ate Masing.
Ayun na.
Ayan, ito day, anak, ay, kumusta? Anak ko, pasensya ka na, pawis.
Didi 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 oh.
<laughs>
Anay pakauno nanay nato sila san.
Ate, Ate Masing, dito.
San, kaon nanay kamo di dapol kay didi lanay
Salamat ko. Yun na.
Oh, sige na.
kami po.
Mga unti, kaon anay.
Hala.
Day, ang lingkuran dito, day.
Hmm?
Ala, sama-sama kami guys, magkakamag-anak.
Marasa gud ang crunchy kaayo ang ira.
Hello. Uy, ano ka? Wala, anak na sa Manila ka.
Litson.
Oh, mabalik yan.
Ay, adi, ada na akong kaibigan. Kamag-anak na pala ito, kamag-anak ko rin. Ano ba yan?
Hindi. Original ito.
Yan mga signal.
Sige, halika anak. Anak ko, Nicole.
Magkamag-anak na tayo kasi kamag-anak ko asawa ng kapatid mo. <laughs> Pero urupod pa naman mga Rodriguez naman ano, day.
Oh, hi na di.
Hindi ka na ngayon din ano?
Oo.
Balik-balik ya. Balik-balik dito.
Oo. Pero, so sorry, Yosef.
Ah, mo try ko na.
Bumalik.
Balik-balik.
Ani ka naman ni
Oo. Gusto nga namin magkita nito ni Marlene nung pumunta dito sa Baguio.
Sa Baguio, oo nga, hindi kami nagpanag-aw.
Oo. Oo, balita. Waray, waray kita pakagkita dito kay nabisi ka man.
Ah, malagi ko na siya napapanood sa F B.
Oh.
Ano? Ayan.
Ano sa ano sa ni Papa?
Ito na guys. Nag-reunion kami.
Wala man doon.
Magkamag-anak. <laughs>
Wala nga to Edgar.
Ito, wala ba dito?
Nasa garden niya yun, malamang.
Ito yung parents ni Susan.
Ah, kami nga sarado na naman.
Ayan.
Hero sana kaya yung kwarto.
Ay, pagdamo day ha. Sa lakot sara day.
Ang kadto ni Nestor, ang kadto ni Nestor
Ha?
Tama na yan, day.
kanina.
Na, napanood ko kaya kumadto Tacloban na ano, manamasing. Eh si Marlene bagong dating lang ito eh.
Lima,
Nako, lagyan mo.
<laughs> Ah, kaupod ka pa niya daraga.
Konti lang din na.
<laughs>
Han, balay.
Kumusta? Ato habitat ah.
siguro, pag nga niya anak ni Pisong.
Kadalo yun na.
Anak ni Pisong sa may dagyap din ni Kuwan.
Ah.
Pisong ba nga ganti presko. Anak.
Ay, magkapin so, oy.
Pangalan. Iti asawa luwat kan mabirning anak. Si Kuwan.
Salamat, day.
Si Maberling ba yan nag-imbita kanto ka?
Oo, balita ako nga gitagap kami personal ah. Sabi niya kadto katak birthday fourteen.
Oo nga, Friday, oo.
Ngadto kita.
Na may invitation nga nang ginpadarangan.
Ah, pati ah, ti pauli pala ada.
Ano na Hilda? Ah.
Sabi ni Maber, ay bangin nakauli na kasi fourteen.
Adi suoy.
Bangin, oo. Kay ti uli gyapon adto sabi ni ano, ni Maberning. Nagkita kami dito habitat na alugya ng tubig.
Malakas pa na.
Oo, otsenta na daw kuno hiya.
Oo.
Kaya sabi ko, ta, mau pay-pay nang dada. <laughs>
Si Arlene mamayang gabi biyahe.
Tikain. Ay, papunta.
Tikan, oh, tikan, tikan higihapa.
Baguio, punta dito.
Ako an.
Mayang madaling araw biyahe sila papunta na Manila.
Magbabas lang?
Basta.
Mm.
Dalawang anak lang kasama. Dito na si Domi, kasama namin.
Sa Baguio na ba nag-i-stay si Arle?
Mm.
Mm, maiha nagihapa.
Ah.
Ano na, mga siguro baka may mga ten years na. Yara. Mm.
Yung anak niya doon din nag-aral.
Mm, nakatapos na gihapa.
Oo nga, nakita ko.
Oo. Kaya, ayan, <laughs> mabakasyon. Merangan he. Yung duha nga wari pa pakauli amo tiyaw ko da. Anhi.
Sabi ko nga, nakita kita nung nasabi mo nasa Matbog. Sabi ko, ay, magkikita na talaga siguro kami ni Polix. <laughs> Kasi nung umuwi, di ba ka-uwi mo lang din? Ma- Maiyak, matagal ka dito, di ba?
Oo. Maiya mga duha kami kabulan. Oo.
Pwede ko kay diri ka mabusog dahil ito.
Kaya yan. Iyan na waray, waray kita pagsabot, nagkita kita.
Amo ito di mo pinag-uusapan.
<laughs> Awat maupay.
Tiglaay lang.
Oo, balit. Hira, nakita ko didto ha video ni Manabirang. Say ko, ano hira Ate Masing, eh, namasyada. Pero nagkita na kita dito ng pag-agi. Mga, ano, Mayo ka mo umulingan ni ano.
Nakaturog pa.
Ah.
Mm.
Saan ulot ka mo mabalik ka?
Bad.
Ha?
Sabado.
Ay, Sabado na. Ah, mao pa nagkita-kita kita. <laughs> Otro.
Balik. Kaya nakapanahon kita, hindi kita, no?
Parang, oo, maiha na.
Bata ka pa.
Mm. May asawa na kadto pero bata pa. Dito pa Paranaque.
Pero tikang nagbagyo ka, wala na kita magkita. Oo.
Oo. Namasyada ka ngadto, waray gab kita pagkita. Kaya mo pwede rin nag-istorya, ano?
Kita lang kita sa F B.
Oo.
Facebook.
Facebook, Facebook lang.
Mm.
Iba pa rin yung personal.
Oo naman.
Mm.
Ale, Tones!
Adi gapiya, yan na palagap kami pagkita ti ka ngadto. Nakakadto kami ng Mindanao. Yan na lang kami magkita din ha Leyte. Kasi magka ano din sila eh, magka ano ng lugar. Pero maharayo pa, parang Tacloban pa o Dirila. Yung harayo ha era, ha Jinsan, didto hira.
Mabilis ay, ma'am.
Hey, Auntie Plisa? Ato dito ha Tabuk, wari pakpakalagos gihap. Tikarad to palaga pa ako.
Gusto ko din nga dalaw.
Oo, kukumusta ko otro.
Kita namin mamaya.
Ah, ay mo pa ka na masyada kagihap.
Wala, wala na di Habitat. Di ba mayroon din siyang pisto sa Habitat?
Kanjoy.
Meron na, ada?
Kanjoy la, iti adto didto hakuan, ha Tabuk, yung dati pa din.
Ang dati nga dito.
Oo nga bahay niya. Amo gihap. Kaya yun.
Kilala mo, ang asawa ni Paano? Ah, kaklase ko yan ng high school.
Mm.
Mm. Di naman kasi, nagagi-agi lang kami era, kaya hindi ko masyado kilala. <laughs>
Ika, oo.
Oh, na.
Hello guys, good morning. Ngayon guys, pabalik na kami. Papunta na kami sa kapatid ko. Yan, kita-kita kami ng aking mga kamag-anak. Yan, first time yun guys. Na namin. Yan. <laughs> Masaya ako, nagkita-kita kami. Yan, galing pa yan guys sa ano, si Nancy galing pa sa GenSan. Ayan, sa Mindanao. Ayun, sila Marlene tsaka sila Ate Masing galing pa ng Manila. Ayan, para kami guys nag-uusap, nagkita-kita kami. Ayan, malapit na tayo.
Kami.
Uh, <laughs> malapit na tayo ng bahay ng kapatid ko. Ayun, pamangkin ko pala yun, yung nakasalubong. Ay. Ayun guys, medyo makulimlim at saka umaambon-ambon ngayon. Oh. Pero ano, hindi siya mainit. Ayan, nagdalawang ano, nagdalawang almusal kami. Ayan, dadaanan naman natin yung bahay ulit ng ano ko, hansyuhin ko. Magilanay. <laughs>
Wana, mauran na dadi.
Amo nga ni, nag ano, nagtaligsik. Ayan, ito guys yung bahay ng tiyuhin ko. Tsaka pinsan ko. Ayan. Ayan sila. Bali, ito nga pala dito guys yung ano, bibilhan namin ng pagkain ng alaga namin. May bili ka namin.
Ano pagkain doon?
Oo. Ayan, magtatanong tayo.
Ito si mama.
Ano nga pala yun do yung pagkain ng baboy, yung nanga, ano, nagpapadidi ng mga, uh, ay may biik na?
Letter saver.
Ha?
Letter saver.
Letter saver. Parang may nakalagay na lactating ba?
Ayun, pampagatas.
Oo. Oo.
Yung available lang namin. Oh, meron. Kita dong, meron pa ba?
Kaya ko lang may pag wala isip ko ako.
Ay. Hmm?
Ay, wala po.
Ay, waray.
Nauso na.
Ah.
Ano?
Ano't may da?
Pwede sa pang nanay.
Pan?
Para sa nanay.
Rigsa, i-scan ka ng sa buntis.
Para sa nanay yung may da na, ay, wala pa. Ayun, nagpapadidi na kasi ng mga ano, biik na.
Ah.
Hmm. Ay, sige, anay doy. Oh, okay.
Ayan guys, uh, hahanap tayo. Pupunta na lang ng Javier si Jaime. Yan, nawala na yung pag niya. Kasi mga siguro mga seven thirty, seven thirty. Dito nga pala guys yung parada ng tricycle.
eight twenty na.
Ha?
eight twenty.
Ay, eight twenty na. Ayan, dito ito yung waiting shed. Ay, hello, good morning, ma'am. <laughs> Ayun si Teacher Milda. <laughs>
Na-post pa na picture na yan.
Oo, nakaano na yun. Yung doon sa ano. Ayan, dito na tayo sa ano, sa bahay ni Jingkay. Ayan, bahay din ng pinsan ko. <laughs> Day? Day, nga dia. Ay, nga dia anay kami. Nagpakaon ka na, Doy?
Tapos na.
Ha?
Tapos ang baboy.
Oo, waray man pagkaunan anay, di ba? Palitan na lang namon.
Sana,
Oo, salamat jud ah. Yang maambon, ayaw paggawas, oo, ta, oh, mataligsik. Oo, oo.
sana?
Yung ano ba, yung waray papalitan na lang kay waray ng pagkaon.
Ala, awan anay.
Oo.
Ay, ni mami.
Ha?
Palit, eh, kay tubong.
Amo balitaw. Gimpakaon kanina ni Jude.
Ako nagpakaon.
Ah.
Ano turig la na ako gintubongan anay.
Ay, oo, amo. Amo nga ni kakulop gyapon naging pakaon.
Pero namon anay ah, di may dan tubong. Ayaw it no trigro.
Mm. Ah, sige.
Diri pa diri na tuya pwede.
Oo. Oo, sige. Kay para ano na pala yun eh, yung tawag na, nag, oo.
Puro daw tiya.
Oo. Ay, sige, Day. Oh, wag, wag ka munang lalabas kasi maulan. Oh, ayan oh, kita mo.
Namamalat nga ni tiya tingog.
Ah, oo. Ayaw ano pagawas ha. Si Yang Yang may ano, may lagnat. Yan, medyo magaling na rin siya ngayon kaya hindi ko muna pinapalabas. Bye-bye, Yang. Oh. <laughs> Pag magaling na ha, walang ulan. Hmm, dito muna kami.
Ayan. Punta na tayo. Good morning guys. Good morning. Ayan, makulimlim ang panahon. Pero sana wag nang umulan kasi kahapon umuulan eh. Lakas din ng ulan nun guys. Tapos yung ano, yung kanal doon sa gilid namin, lakas ng tubig. Ayan. Ito na guys, oh. Ayan, unti-unti nang ano, nagiging malinis. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ayan na guys, tanggal na yung mga damo-damo. Ito na lang. Ayan, ito. Ito na lang yung lilinisan ko yung kamuti ko. Ala, alam mo ba guys, kahapon nung nag-ano ako, mayroon akong nakita na ano, uh, ano ng kamuti, bo, uh, unod ng kamuti, laman ng kamuti. Nakaano ako, nakakuha ko kahapon. Ayan, ito pa yung lilinisan ko. Ito dito okay na kasi daanan namin kailangan malinis. Ayan, para pag nagbako din kami, nakikita na namin. Yan, pag hindi umulan, gagawin natin ito. Yan, lilinisan ko yan. Ayan na guys, oh. May mga dahon na yung kakao. Ayan, ito na ang aking mga papaya. Ayan, malaki na din. Ayan guys. Ayan. Dito malinis na banda. Doon na lang yung madamo. Kasi kahapon nilinisan ko na ito eh. Tsaka ito. Ah? Tsaka ito, ayan. Ito na lang yung lilinisan. Kunting lilinisan na lang. Humangin kasi ka, ano, ka, nung umulan kahapon, humangin, ayan. Naganyan yung kamuting kahoy. Oh. Pero, ano kasi yan guys, pag yung ano na, uh, marami ng laman siya at saka pwede na, ano na yung mga dahon. Ayan. Ay, ngayon hindi pa. Kaya, na lang namin. Ayan ang aking mga alaga. Bibilan ito namin ng ano, pagkain niya. Hello, buddy! Ayan, medyo mala, uh, lumalaki na rin yung mga biik. Ayan.
Oo, dyan lang. Ayan guys. Ayan si Mila, nandito. Ayan. Ayun guys, bali hanggang dito na lang itong video natin. Ayan, good morning sa inyong lahat. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning sa lahat ng mga nakakapanood ng aking video. Ayun, maraming maraming salamat sa mga ano, kapwa ko rin vloggers at saka silent viewers. Good morning guys sa inyong lahat. Yan, good morning, good morning. God bless sa inyong lahat.